So yun, gandang oras, gandang umaga sa inyo mga kabayani. At uh, ito nga, nandito tayo ngayon sa isa naming kasamang referee, kay Sir Repala. At uh, ano, mag uh, ano kami ni Mami Jing, mag-screen kami ng mga player ngayon. Mga players, may S pala, marami kasi sila, more than words. <laughs> More than words. At uh, bago natin simulan ang vlog natin, maraming maraming salamat uli, Kuyang Emmet. I love you, Kuyang Emmet. At uh, uh, maraming salamat Kuya Darwin Reyes, Boss Team Biker, Boss Jerry Hunter, I love you. Boss Dreamer T V, I love you. At sa mga ninong at ninang natin, I love you all. At sa lahat ng mga kaibigan natin, Team Chonky natin, sa Chonky Boys, kay ano, kaya <laughs> naguguluhan ako, aga kasi, kay Chong Luis, kay Buddy at kay Bidogski, yan. At maraming maraming salamat sa inyo. At sobrang salamat din po sa lahat ng mga nagmamahal kay Daddy Nick T V. Lalo na sa mga kaibigan natin mga vlogger dyan. At sa mga vloggers na O F W at sa lahat ng O F W na nagmamahal kay Daddy Nick T V. Ingat po kayo palagi at sa Soward Community. Shoutout po sa inyo. I love you all. At sa Ninong, idol natin, Idol JaperSniper, Ninang Ann, I love you. Maraming salamat sa inyong ano, sa inyong pagtsatsaga at pagtitiis at pag-unawa. I love you. At shoutout sa iyo, J J. I love you na. Yan, at uh, maraming maraming salamat muli sa lahat ng mga kaibigan natin, kapamilya, kapuso, kapatid. I love you all. At mamaya na lang.
Hero, Hero Aki Sahara.
Ayan o. So ayan, mga kabayani, at uh, chinecheck ni Mami Jing.
Ito, ito.
Chinecheck ni, chinecheck ni Mami Jing yung ano.
Hero Aki. Ano, hapon ata tatay.
Ha? Hapon. Yan, bali nagche-check kami ni Mami Jing ng mga ano, ng mga players na sasali sa aming paliga, sa aming uh, first Scabra Basketball League, born two thousand seven. Ibig sabihin mga sixteen years old to, mga to.
two thousand eight, pasok yun.
Hindi. Oh, pasok two thousand.
two thousand nine, pasok din yun.
Oh, pasok. Basta born two thousand seven, bumata ka nga eh.
Ito ay Angelo Joseph.
Basta hindi ka lalagpas ng born ng two thousand seven, okay ka.
Ito lang, bakit acceptance.
Ano yan?
Acceptance. Yun ang kanyang pinaka-birth certificate.
Hindi, kasi uh, hapon eh. Okay na ito.
Eh, asan yung ano niya?
Hapon eh. Baka siguro, in-acceptance pa lang yung kanyang ano, hindi pa na ano, delayed register. Yung ano, di ba? Late registration niya.
Late registration.
Oo. Yan. So, yan oh, mga kabayani, nagche-check si Mami Jing ng mga requirements. Kasi ang ruling namin, eh, kailangan born two thousand seven ka at taga, ano yan?
Ito, okay lang to. Galing sa munisipyo. Parang C B registrar.
Okay lang yan siguro. Sige, basta si S K naman magpapatuloy niyan. So, yan o. At uh, iwalagay mo rito yung questionable, yung mga questionable. Eh, ano natin yan. Yan. Iwalay mo yung mga questionable, yung may mga question sa kanilang mga birth certificate. Kasi mga kabayani, yung iba kasi hindi P S A ang ano, hindi talagang ano, hindi talaga birth certificate ang pinadala. Merong mga acceptance, merong municipal ano, galon, achuchuchu. Kaya ito si Mami Jing. Siya ang ano namin ngayon. Ah, ano ba pwede itawag sa'yo, Mami? Coordinator?
Layason, layas ng layas.
Layasol. Yan, layas ng layas. Siya ang layasol ng ano namin ng grupo. Layas ng layas, mga kabayani. Kaya, you know, di ba? So, mamaya, eh, iaano na natin yan. Tayo, dito, dito sila punta. Okay, thank you. Yun. So,
Rogel.
okay ba sa iyo na dito magpunta o sa court tayo?
Pwede rin naman. Kasi, kung alam mo naman, ng mga bata yung bahay ni Sir.
Ayun, pinunta na eh, nung anak eh, sayang.
Kaya nga, pinuntahan eh.
Oo. Eh, nakakaya naman doon sa anak. Saka dito, baka makahingi tayo ng <laughs> kape. Sinangag.
Oh. Ito yung questionable, yung Rogel. Yung Kasahara.
Yun, may mga questionable mga kabayani. Kaya ito, hintayin na lang natin yung mga iba. Yan.
Yung Rogel.
Bali mamaya, hintayin lang natin yung mga bata. So ayan mga kabayani, bali ano, hintayin natin yung mga bata. Yung mga bata, meron tayo rito ano, screening ng mga bata na sasali sa paliga namin. So ayan mga kabayani, bali ano, ah, nandito tayo ngayon sa basketball court ng isang barangay dito sa amin. Dahil hintayin namin ni Mami Jing yung ano, yung mga kabataan na i-screening namin. Nasasali sa First Scabra Inter Barangay Basketball League namin na born two thousand seven. Bali, dito tayo ngayon sa ano, barangay ng Palasan. At uh, kausap natin si Sir Repala, yung kasama kong referee na teacher, na may ipapasok daw na team dito sila. Pero syempre, bago Makapasok sila sa liga natin, i-screening natin maigi. At uh, kailangan uh, lumusot sila doon sa requirements na hinihingi ng grupo. Kaya ito mga kabayani, andito tayo ngayon oh, sa basketball court nila ng ano, Barangay Palasan. Yan mga kabayani. Kung naalala nyo mga kabayani, meron akong ano, mayroon akong live na ginawa dito. Magla-live ako dito dahil tinakbuhan ko to finals, semis dome. Semi, semi, finals no?
Finals. Finals.
Tinakbuhan ko to finals. Kaya mayroon ako ritong live nung mga panahon na to. At uh, ang galing dito ng rules, mga kabayani. Alam nyo ba ang ruling dito? Dito, kahit wala ka sa ano bench ng ano ng kabilang team, basta nagmura ka o kaya inaway mo referee o kaya may masama kang sinabi sa referee, pwede yung ma-technical yung kung saan ka naka, ano, nakakakampi kahit wala ka sa bench. Kunyari, audience ka, dito ka nakaupo sa mga bench, sa audience bench. Pwede ka namin i-technical. Sasabihin lang namin sa committee na, eh, you know, may sinabi sa amin hindi maganda o kaya kung ano-ano. Basta, pan-technical, sasabihin naman ng committee, asan po, ituturo namin yung tao, tapos sila na magsasabi kung anong team sila. Tapos yun ang iti-technical. Kita nyo, ang galing nung ano, di ba? Nung ruling dito. Ang galing nung ano, ng ruling ng barangay na to. Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayani, hintayin natin yung mga kabataan.
Captain Ball.
Opening at makalaro kayo. Malaman na natin kung sino hindi pwede, tsaka pwede.
Nagano na po ata dyan eh. Tinanggal na po yung dalawang born two thousand six.
Hmm, kasi kailangan, kasi hindi rin kayo makakalusot doon sa iba. Kasi mahigpit din kami doon sa iba. Siyempre, kilala kayo ng iba. Di ba? Mga may larong kagad. Meron na ba kayong uniform?
Apo.
Ayun, meron din. Kasi complete po upper uniform pwede na. Basta may upper. Tapos pwede naman itong maging venue itong ano nyo, itong court nyo, kung papayag ng barangay. Kunyari, may tatlong game tayo na gagawin, isa kayo yung lalaro, dito gaganapin kung papayag yung barangay nyo. Pero ang pinaka-main na basket na venue talaga natin yung sa Bubuan. Alam niyo naman ba, alam niyo yung sa Bubuan?
Sa Remedios po.
Ah, sa Remedios, no? Kaya doon tayo. Kaya doon ang venue natin.
Tapos huwag kayong mag-alala dun sa referee. Walang referee na tatakbo sa amin na taga ron. Kunyari, kalaban nyo Kalyos. Hindi taga Kalyos yung mga referee namin. Kasi alam niyo naman yung Iskabra, yung grupo namin, di ba? Santa Cruz yan. Kaya lahat kami, katulad si Serepala, hindi pwede sa inyo tumakbo pag may laro kayo. Di ba? Tatakbo. Kaya kung magabalanse, hindi kayo mag-alala. Ang hinahabol na lang namin dito yung protestahan niyo. Ito kasi yung tatlo, questionable yung inyong pinasa nila eh.
Dalawa.
Bali dalawa, no? Galing kasi sa municipal yung isa, civil register lang, hindi birth certificate. Tapos ito naman, acceptance. Ngayon, kung merong makapag-ano sa inyo, itatawag ko na lang ito kay, ano, kay Saripala. O, kung ano niya ito, babakiran niya ito, two thousand eighteen, January two thousand eighteen, okay naman, malayo naman. Tapos ito yung two thousand nine. Kaso, syempre, kailangan namin kasi, ano naman ang matangkad. Ito ang natira. Kasi, sa amin, madadaya nyo kami. Eh, paano yun sa kalaro nyo? Siyempre, kilala kayo eh. Diba? Magkakaalas lahat kayo, magkakakilala, magkaka-schoolmate. Kaya alam, oh, matanda na yan, dati ni. Ba't lang pinalusot nyo? Ayaw namin na umabot na gano'n. Kaya gusto namin, malinis na kagad. Kaya ito naman, one bata. Kasi, kung hindi man kayo lumusot ngayon, habang tumatakbo kasi yung liga, magkakaroon naman kami ng under eighteen. Tapos susunod, habang tumatakbo yung liga, magkakaroon kami under twenty-one. Kaya sa isang araw, ang maglalaro, under sixteen, under eighteen, under twenty-one. Dalawang game ng under sixteen, dalawang game ng under eighteen, dalawang game ng under twenty-one. Kaya huwag mag-alala yung mga hindi lulusot dito sa unang ano natin. Bibigyan natin ng chance.
two thousand one.
Basta ang mahalaga, eh, lahat kayo born two thousand seven at taga rito ha, walang hugot. Para maaga pa lang magkaalaman na tayo. Kasi pag may hugot, tapos ang kwento natin. Eh, katulad yung kabila, San Juan, nagtanong, nadinig, pwede ba kumuha kami kasi meron daw silang kalalaro sa Pablo. Taga San Pablo. Sabi ko, hindi po pwede. Interbarangay nga eh. Ibig sabihin, within the barangay lang. Kaya naghahanap tayo ng mga pwede natin ilaban. Kasi nag, ano rin kami, nagtatarget din kami na makabuo kami ng isang team natin dito sa Santa Cruz na born two thousand seven. Para ilalo, ilaban naman namin sa ibang liga naman. Uh, pag-select ba kami.
So ayan mga kabayani. Bali ano, hinihintay lang natin yung mga ibang uh, mga ka-teammates nila. Kaya ito, hawak na natin yung mga ano nila, birth certificate, tsaka yung ibang requirements nila. Bali, ito, eleven lang pala kayo, no?
Ano ba?
eleven lang kayo.
Opo, pero may dadagdag daw po isa. Yung, di ba, may natanggal po yung dalawang two thousand six na po, born po.
Mm.
Hmm.
Ngayon, pupunta.
Hindi ko lang po alam, nasa U po kasi. Nagsimba po.
Pero kung ano, yon to palo, pwede naman yon. Isa lang naman yon. Basta siguraduhin nyo lang yung bata na papasok na yun, eh, sa edad nyo lang, ha?
Opo, two thousand seven din po.
At taga rito.
Opo, nagsimba lang po sa U po.
Oo. Walang problema yun. Ang,
Natulog lang sa mag-anak.
basta ang ano, kung ano naman, kung eleven, basta ano tayo, fifteen to play. Kumbaga, fifteen players sa isang team. Ngayon naman, kung walo, pito, problema nyo na yun, di ba? Eh, kung kaya nyo ba yung resistensya hanggang fourth quarter, eh, bakit hindi, di ba? Pero kung ano, mabubuo nyo yung fifteen, mas okay. Para mas marami mabibigyan ng chance. Kasi unang-una, hindi naman lahat kayo lagi libre, di ba? Uh, minsan eh. Ay, yung team nyo ba yung suportado ng barangay?
Opo, mga S K po.
Mga S A, very good, maganda yun. At least eh, may service kayo. Di ba? Papunta ron, hindi kayo magkakanya-kanya. Magkanya-kanya man kayo, baka may late, gano'n. Pero at least may service kayo na papunta. Kasi yun din ang target namin, na sana yung barangay, di ba? Masuportahan yung mga team na sasali para isang bagsak lang doon. Mga idadala ng service, barangay patrol. Yun, buti na lang kayo, eh, suportado ng barangay. Pero karamihan naman, yun nga, karamihan naman mga kabayani, yung mga mga team na pumasok sa amin, suportado ng mga barangay nila. Uh, karamihan, in-sponsor na ng barangay nila yung uniform, yung quota, ganun, yung entrance nila. Yun nga yung ruling natin mga kabayani. Basta hindi sila born two thousand seven, hindi sila taga doon sa barangay nila, nalaman namin, tanggal yung buong team nila, hindi siya lang. Buong team nila, tapos uh, ano, yung entrance nila, hindi nila marirefund yun. Yun ang ruling natin. Kaya ito, habang maaga pa lang, gusto ko may screen na sila para doon pagdating natin sa opening, baka kung kailan opening at maglalaro na sila, magka-problema pa sila, di ba? Eh, dito pa lang, linisin na natin. Dahil eh, sila-sila din naman ang mapagsasabi. Ay, hindi kami ang magpuprotesta sa inyo, yung kalaro nyo. Kaya doon sa opening, kailangan nandun kasi kayo lahat, coach. Kasi ano na tayo, game ball na yun. Pag nabunot nyo yung bracket nyo, kunyari A, bracket A kayo. Bubunot naman ang bracket A para kung sino maglalaban sa araw na yun. Pwedeng maglaro ang dalawang bracket.
Ilang play ano players play po? thirteen, fifteen.
fifteen. fifteen to play tayo.
Ibig sabihin, wala pong, wala pong reserve doon.
Ibig, wala, wala, wala.
Wala.
Ang ano yun, kumbaga, ikaw ang magkaano doon kasi gusto namin lahat makalaro kayo. Kaya ikaw bilang coach, yun ang ano, sa opening, sasabihin ko yun kasi salita ko doon. Na hanggat maaari, yung fifteen to play nyo, yung fifteen players nyo, makalaro. Hindi po pwedeng magbabangko kayo. Wala tayong gano'n. Basta fifteen to play, nakalagay naman doon sa ano, fifteen to play, ibig sabihin, fifteen players pwedeng laro. Kahit magsabsab kayo ng lima ng lima, okay tayo doon. Di ba? Ang mahalaga lang, eh, born two thousand seven at taga rito kayo. Di ba? Regular pro- program, tapos, o yun na, bulutan na, tapos play na.
Mm.
Kaya kailangan complete uniform or upper uniform na kayo.
Ano oras sila?
Nakapap.
Um, one.
Alauna ang ating ano, opening.
Assembly. Assembly time.
Ang assembly time natin, one. Tap.
Doon din na po sa
Oh, sa basketball court ng Bubukal.
Sa Remedios.
Bali, ano, may post naman ako sa Facebook ko, coach, at sa kanila naman yung F B ko. Pag ano, doon rin po iaano yung mga ano, yung mga scheduling natin, schedule natin. O, para doon yung makita kung sino ng laro, baka gusto yung panoorin. Tapos pwede rin, coach, to maging venue kung ano mo, court mo. Kunyari, ano, nakausap mo yung ano, yung barangay nyo. Yung tatlong game, kasama yung game nyo, dito natin gaganapin. Ila-last game natin yung laro nyo. First game yung dalawa, tapos kayo last game. Pero ang usapan doon, coach, syempre, sagot nyo lahat. Sagot nyo lahat. Kumbaga, ilaw, yung sounds, wala kami bibitbitin, kundi yung table, yung committees lang namin, table and referees.
ilaw.
Ganun ang, ano, ang, ang laban.
Sige, walang problema.
Kaya yung sitwasyon na yan, ipapaliwanag din natin yan sa court. Pero mas maganda yung ganito, konti pa lang, di ba? Ay, at least, ma-prepare mo, coach, di ba? Oh, dati ni, sabi pala, uh, pwede naman sa next ano namin game, dito ganapin sa akin. Kasi yung audience mo, di ba? Di ba? Makita rin ng mga tao nyo na yung sinuporta ng mga bata, ay hindi sila nagkamali, di ba? Kaya makita ng mga magulang nila, yung pamilya nila, di ba? Once in a lifetime nyo yan, chance nyo yan. Hindi katulad kasi, di ba, yung sa B C A, ang hirap makalusot doon. Kasi talagang select na select yung ano labanan doon. Hindi katulad dito, talagang lugar mo lang. Ano.
Si Andre yan. Nico Andre. Joseph.
Hanggang sa Hindi, hindi. Lane.
Ano? Coach, picturean mo ako. Picturean mo yung ano, full lineup. Tapos, sa Sabado, may meeting naman kami umaga. Sa Bubukal.
Alas siyete.
Alas siyete ng umaga. Doon yung coach na lang ipasa pala yung idadagdag nyo.
Ihabol.
Kung halimbawa, bubuin mo yung fifteen, ipasa mo sa Sabado yung requirement.
Eh, nung wala. Ito.
Yan, captain ko.
Saan?
Adi ako nga.
Ayun pala. Tama. Sabi niya, lagay mo dito eh. Oh, eh.
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 주머니 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지. 주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 봐. 헝클어진 내 머리를 봐. 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 좀 받아주겠니? 언제나 이런 나를 기다려왔었지.